Welcome back ulit sa mga isda dyan, no? So yan, no? Why lang yung isda kung why is yo? So yan mga isda, no? So ngayon mga isda, no? May, may papakita po tayo mga isda dahil uh, pambihira lang kasi talaga lumabas ang ganitong uh, uri ng uh, lyretail mga isda, no? So yan, uh, bakit nga ba natin uh, napalabas ito at ano yung mga, siyempre mga materialis na ginamit nito. So yan, ipakita po natin ngayon mga isda kung ano nga ba yung uh, klaseng uh, lyretail siya, no? So yan, ipakita na po natin ngayon mga isda. Siyempre mga isda, kinakailangan natin ng viewing tank. So yan. Kuha po tayo ng ating uh, sibot mga isda, no? Ito yung maliit na sibot. So yan mga isda, ito yung uh, gagamitin natin panghuli. At siyempre kung hindi natin mahuli, may malaki tayong uh, sibot dito. So ito na lang yung gamitin natin mga isda para mas madali nating mahuli. Yan, kunin natin yung ating uh, viewing tank. So laman yan pala mga isda, yan ay mga beta. So yan, dito na po tayo mga isda. So yung ating uh, tawag ito mga isda, yung ating uh, red blood, no? At siyempre may mga firecracker din tayo dito. Yan, kunin po natin mga isda at ilagay natin sa ating uh, viewing tank yung ating uh, napansin na kakaiba talaga siya sa lahat ng ating uh, tawag ito, ng ating uh, nakita ng mga lyretail. Lagyan muna natin ng tubig. Siyempre mga isda, yan, may tubig na. Hindi natin kinakailangan na punuin ito dahil uh, tatalon kasi mga isda. Ito yung gamitin natin para mas madali. So, dandahan na po natin mga isda. Yun na, parang pumasok na. So yan mga isda. Try natin kunin mga isda. Ito yung mga bihira lang talaga mga isda. So medyo nahihirapan tayo mga isda, no, sa paghuli sa kanya. Yan lang mga isda, no, at sana may kaunting uh, idea kayo kung paano palabasin ang mga ganitong uri ng strain. Ito pala yung uh, lyretail mga isda, uh, F C type na yung dorsal niya. At syempre mga isda, no, uh, gawa tayo ng ibang strain ng mga swordtail. At syempre mga isda, tayo po nagpasalamat sa lahat ng mga kaibigan dyan, no, na walang sawang sumusupport sa YouTube channel. At syempre sa ating mga uh, tawag ito, ating mga uh, subscriber din siyempre. So yan mga isda, kung kayo po ay gusto gumawa ng mga uh, strain, so mix mix nyo lang, uh, mix mix nyo lang mga isda, no, siyempre uh, lalabas at lalabas din yung gusto niyo palabasin. So mga isda, ingat po tayo palagi at God bless sa atin lahat mga isda.